Kami Nanghiwalayan na po.
Ha? Ah, binubugbog kayo ng papa mo?
Nanghiwalay. Opo. Pati po si mama, minubugbog din.
Hmm. Kay papa mo?
Iba, may galit po kami kasi lagi kami nin, ano, binubugbog.
Nag-aaral pa kayo?
Kami po duwa. Napunta na po ako pag-aaral, grade four.
Hmm. Ah, nagtigil ka na.
Mm.
Ba't nagtigil ka?
Bag, inaalagaan ko kasi po yung kapatid ko. Ano.
Yung bunso, inalaga mo yung kapatid mong bunso.
Mm, opo.
Si, si papa mo, to'y gusto mo pang mag-uwi? Magbalik? Ikaw?
Dahil na po din.
Ikaw?
Dahil na po din.
Si mama mo na lang.
Opo po.
Ikaw, Nini, gusto mo nang magbalik si mama mo? Mama, gusto mo nang magbalik? Oo daw. Ibig sabihin to'y napasok kayo kahit walang baon?
Opo. Napasok po si mama yung
Hmm. Paano kapag may nakikita kayo mga bata na mga nagkakain, anong ginagawa nyo?
naglalabasan na lang sinda. Naglalaro.
Naglalaro na lang kayo? Buti hindi kayo nahingi doon sa kaklase na may sobra-sobrang baon.
Opo.
Kahit nagugutom kayo, nalaro na lang kayo.
Mama!
Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ako ngayon sa Barangay Bagtas Basud. Yan, kung saan po ay uh, may nirefer po sa akin na ano, na mga bata daw po na iniwan ng magulang. Yan, tatanong natin dito sa kay Nini. Nini, saan ang bahay ng mga bata na iniwan daw ng magulang? Ah, dito sa ka- kabila. May nahuli ka na? Mm. Marami daw bagang isda pag uh, malabo ang tubig. Kanina pa kayo nag-uli ng isda. Ba't iniwan ka na nung kapatid mo? Kapatid mo yan? Ah, mga kalaro mo lang. Ha? Ah, tuyuin mo. Mm, dito pala yung bahay. Dito sa kabila. May daan din pala dito sa ano, naglagpas ako. Dito yata yung bahay na ito. Ay, ito na yung naka... Ito na yun.
Tutoy, sino ang kasama nyo?
Wala.
Yung magulang nyo, saan yung magulang nyo?
Naglayas na po.
Si, si mama po, si papa mo?
Opo.
Ilan kayo magkakapatid na iniwan dito?
Lima po.
Lima, two, four, six, anim, pito ba kayo? Pati itong isa, yung nasa likod nyo? Ilang taon na yung nasa likod?
Lima po. Lima po lang po kami.
Pa ba oh?
Hindi na po yan kaibahan.
Ay, hindi, hindi na yung kasama.
Opo.
Hmm. Aling ano?
Lima lang po lang kami.
Yun isa, yun oh.
Hindi, ano po namin yan? Tito po yan namin. Tito namin yan.
Ito namin po yan nagsisi.
Hmm.
Kapatid ka na mami.
Kailan pa kayo iniwan ng magulang nyo?
Ano po?
Hindi ko po din po alam.
Dati na po. Matagal na po. Matagal.
Hmm. Matagal na kayo iniwan.
Opo, opo. Hindi man po nagpaalam.
Sino nag... Ano nagpaalam? Sino nagpapakain sa inyo?
Si Ate Fran, si Lola po, tapos si Lolo.
Hmm. Nasaan si lola mo?
Wala po. Nasa Maynila.
Nasaan bakla yan?
Nasa Manila.
Nasa Maynila po. Kasi pat, may patay yung
Hmm, kakain pati itong bata. Anong kinakain mo, Nini?
ano po, saging. Saging po.
Saging.
Mm.
Saging ang tanghalian nyo? Nini. Nini. Masarap. Masarap yung saging.
Opo. Opo. Opo.
Masarap yung saging.
Opo.
Yung pagkain niya, oh, saging.
<laughs>
Basta siya may saging. Buti anong pangalan mo, Toy?
Justin po.
Justin.
Opo.
Ikaw.
A J po.
A J. Ito.
Ako po, Angelo. Mark Angelo po.
Itong isa.
Prince.
Si
Prince.
Oy, Prince. Itong parang problemado sa inyo lahat. Ay, masakit ka?
May sakit po yan.
Anong masakit mo, Prince? Masakit ulo mo?
Ano
Sa ano po, sa baga po may infection po siya.
Hmm. Napacheck upan nyo na siya.
Hindi po.
Buti pa itong isang na ito. Ilang taon na yan? Nagkakain na mag-isa.
One. One. One po.
One pa lang pero nagkakain na mag-isa, ano?
Angel po. Mm-hmm.
Hmm. Hmm. One year old pero nag ano na, nagsusubo na.
<laughs>
Mabubuhay na talaga.
Baby, huwag ka magabi.
Nini, anong pangalan nito?
Angel po.
Angel.
Angel Heart.
Masama ka na sa akin? Ampunin na kita?
Pero ano?
Payag ka?
Hindi. <laughs>
Hindi daw.
Ikaw, Prince, may iba ka na?
Ha? Justin, tanong mo. Ikaw, Justin. Justin.
Justin, naghanap ako ng anak. Mapampon ka sa akin? Ikaw. Ikaw. Gusto mo magpampon? Isama na kita. Totoy, pabili mo na itong kapatid mo sa akin. Yan, yung maliit.
Maliit. Bibi, papabili ka na daw.
Ah, payag ka?
Papabili ka na daw, bibi. Kuhain ka lang kasi ng card.
Bibilhin ko isang libo. Yung kapatid mo.
San libo.
O ito na lang, o, bilhin ko five hundred. Ito at sakitin man ito ay.
Hindi na po. Hindi na po.
Ah, sige na.
Sige na.
<laughs> Ay, ito, bilhin kong ano, two hundred.
Yan na na. Sige po. Sige po ako.
Parang malulugi ako dito, parang malakas ito kumain ay.
Iyo po, malalakas po magkain yan.
Po.
Ginaguto po ni kami ni Papa.
Ano, pabili, papabili mo two hundred sa akin?
Opo, yan daw ah.
Ay, <laughs> itong dalawa.
Grabe ka. Um, ano pa pala? two hundred.
Nakakatuwa itong bata na ito. Kahit baby pa lang, gusto nang mabuhay.
Hi. Nasa may
Nini, anong gusto mo? Gusto mong biskwit? Nini?
Ang bibi, ito sa Madam Sweet. Wala na, lagay mo na sa hugasan yan. Sige na, meron pa.
Mm, iyakin pala yung isa na yun.
Iyakin po. Pabaka na
Totoo, hindi kayo nalulungkot wala si magulang nyo?
Joke lang. Nalulungkot po kami, may wala po siyang magulang mami.
Mm. Baka naghahanap ng trabaho si mama mo, kaya iniwan kayo.
Di nga po ng parang sa muya.
Hindi nagpaalam sa inyo?
Hindi kilala ko siya ng hapon.
Mm. Mabalik ng hapon.
Mm-mm. Tapos, yun ang hapon, nanday na po ng balik.
Mm. Di saan kayo nagkain ng gabi yan?
Walang umaga. Digdi po. Dito na po kami kinuha ni Lola.
Mm.
Kinuha po kami ni Lola. Ah, doon tayo kinuha ni Lola. Eh, duman po pa kami kinuha ni Lola.
Mm. Tapos dito kayo dinala.
<laughs> Baliktad.
Mm.
Baliktad. Digdi pala. Digdi kami nagsiring. Digdi talaga. Digdi tayo nagsiring. Tapos digdi kami.
Si papa nyo? Asan si papa nyo?
<laughs> Po.
Ha?
Wala na po. Wala na.
Ha?
Nanghiwalayan na po.
Ah, binubugbog kayo ng papa mo?
Nanghiwalay. Opo. Pati po si mama, minubugbog din.
Mm. Mm. Diyan ang ginagawa niyo kapag binubugbog si mama niyo.
Kaya po, natangis lang po kami.
Naiyak na lang kayo. Pero may galit ka kay papa mo.
Iba, may galit po kami kasi lagi kami nin, ano, binubugbog.
Baka man, ano, malilikot kayo. Baka pag inutusan kayo, di kayo nasunod.
Nasa mo po kami.
Mm. Nag-aaral pa kayo.
Na,
Kami po dua.
Mm.
napunta na po ako pag-aaral, grade four.
Ah, nagtigil ka na.
Mm.
Ba't nagtigil ka?
Bag, inaalagaan ko kasi po yung kapatid ko. Ano?
Yung bunso, inalaga mo yung kapatid mong bunso.
Mm, opo.
Pero okay lang sa iyo na kahit magtigil ka para alagaan yung kapatid mo.
Okay lang po. Opo. Wa. Ahem.
Pero gusto mo ba mag-aral?
Opo. <coughs> Gusto ko pa bang aral?
Anong grade mo na nung ginto ka?
Grade four po.
Grade four. Ikaw, Toy, anong grade mo na?
Grade three po.
Grade three. Ikaw, Toy?
Kinder po.
Kinder. Di sa susunod pa nag, ano ka, grade four ka na. Ha? Di magiging kaklase mo na ito. Mag-aral ka na sa sunod at pag hindi ka pa nag-aral, baka maging kaklase mo itong kapatid mo na ito.
<laughs> Mapabakal nga po akong gamit.
Mag-aral ka na sa sunod.
Mm. Bebe, wala na, wala na, wala na. Wala na
Ay, tulungan mo pag-inom.
Oh, hindi na sa. Marunong.
Hindi marunong na pala mag-inom yan, ano?
Marunong po manginom po yan.
Mm.
Ino, ino, nauubusan ng sarambasong po.
Ano yung mineral? Hindi. Ah, nawasa. Tubig nawasa yan. Iinom niya, baby pa lang yan. Buti hindi man niya nagtatay.
Tubig.
Hindi man.
Di man po.
Hindi.
May diaper man po siya.
Mm, hindi ibig sabihin yung malambot na ano. Yung L B, ano siya, L B M.
Mm. Ini mo large po. Large sa diaper.
Mm, binibigay ka daw kuya.
Ang ba dyan na? Ay, gusto ko mag-gain.
Makarga daw. Ibig sabihin ito, eh, mahal mo mga kapatid mo. Pag halimbawa may nagpunta dito, tapos ampunin yung kapatid mo, mga kapatid mo, payag ka.
Di po. Pwede po, ang panon.
Mm.
Ito.
Paano pag wala na, wala nang magtulong sa inyo, tapos siyempre mahirapan ka na yan, wala man kayong pagkukuha na ng pambiling gatas.
Magtatrabaho po.
Matrabaho ka? Anong naisipan mong trabaho?
Construction.
Makonstruksyon? Sino makonstruksyon? Ikaw?
Ako. Kami pong
Ayaw niyong paampon yung mga kapatid mo. Wa.
Mga mga ngalakal na lang po.
Hmm. Mangalakal kayo.
Opo.
Sinong kasama mo pangalakal?
Ito po.
Hmm. Kaya nyo? Okay lang sa inyo?
Eh po. Ay.
Ano ba, bilhin itong isang kapatid mo na ito. Payag ka?
Ay po. Hindi po.
Ayaw mo?
Malay malalala ka. Mabinta na lang akong buti.
Ah, ng ano?
Pagtitinda na lang po akong buti.
Ah, magtitinda ka na lang ng ano, bote.
Hmm. Mama na nalalakal.
Mga ngalakal.
Mangalakal.
Hmm. Ba't mo naisipan yung mga bagay na ganyan? Mahal mo mga kapatid mo.
Opo, opo.
Hmm. Ito nga malit. Nagkarga nga sa'yo bigla ano.
Hmm.
Mahal mo si kuya? Mahal mo? Love mo si kuya? Oo daw.
Hmm.
Love mo? Love. Hmm. Anong paborito nitong kainin?
Hmm. May tinapay po.
Tinapay?
Mm, biscuit. Mga biskwit po. Yan ang po kinakain niya.
Hmm. Ikaw, Toy, anong gusto mong biskwit din? Ha?
Hmm. Biskwit.
Bawal sa'yo yung chichiria.
Biskwit din sa akin.
Ito, anong gusto mo, Toy?
Biskwit din.
Gatas o kape?
<laughs>
Hindi mo kayo nag-aaway-away, Toy.
Hindi man po. Minsan-minsan lang po.
Hmm. Min Minsan lang kayo naaway?
Minsan lang po kami naaway. Hmm.
Kapag,
Pag hindi po nasusugo.
ah, pag hindi na nautusan.
Hmm. Hindi po nautusan. Minsan po natampo eh.
Ah, minsan natampo, nag-aagawan kayo sa pagkain.
Hindi po.
Hmm.
Nanghati-hati po kami. Kami lang pong lima.
Naghati-hati kayo.
Nanghati-hati po kami.
Hmm. Paano kapag halimbawa, apat lang na tinapay, sino ang mapaubaya?
Ako po. Bibigyan ko po ini.
Hmm. Ay, pwede man na, siyempre ikaw panganay, dapat hindi ikaw mawalan. Payag ka? Siyempre panganay ka.
Dalawa po sinda mabusog kisa ako.
Ah, kailangan sila mabusog.
Hmm.
Tapos anong gagawin mo? Mainom ka na ng tubig.
Iyo po. Opo.
Hmm. Grabe ang sakripisyo to ng panganay na to eh.
one, two, three, four, five. Lima yan, no? Five yan.
Hmm.
Five.
Ito ibig sabihin, ikaw yung panganay, naawa ka sa mga kapatid mo.
Opo. Mm.
Uy.
Tutoy, anong masabi mo dun sa magulang mo, kay mama mo, na iniwan kayo
Um, sana po magbalik na siya.
para makapag-aral ka na?
Mm.
Kay papa mo?
Ngayon po. Nag-ilas lang po yung basa.
Mm. Mm. Anong masabi mo, Toy, kay mama mo?
Sana po magawa na po. Uh,
Mag-uwi na para maalagaan na kayo. Hindi na talaga nagbalik.
hindi na po nang
Malay nyo na ano, nadulas o na ospital.
Ano, parang tawa ka. Ano po?
Si, si papa mo, Toy, gusto mo pang mag-uwi? Magbalik? Ikaw?
Di na po din.
Ikaw?
Di na po din.
Si mama mo na lang.
Opo po.
Ikaw, Nini, gusto mo nang magbalik si mama mo? Mama, gusto mo na magbalik? Oo daw. Anong masasabi mo kay mama mo? Mag-uwi ka na po. Papauwi na natin si mama mo? Mm, oo daw.
<laughs> Ito.
Kahit on the road pa lang, nakakaintindi na.
Kakataram na po yan.
Ah, nakakataram na. Anong tinataram niya?
<laughs> Oo lang. Oo, oo, oo. <laughs>
Mahal mo si kuya? Mahal? Ha? Mm, oo daw. Nini, pangit si kuya?
Ah.
Oo daw. Tama, nakakasalita na si Nini.
Naman eh. Pogi man po. <laughs> Mm. Ikaw ga, grabe ka sa kuya. Hmm.
Nandito lang po sila naka, nakatira. Ibig sabihin, nagkakasya lang kayo dito sa higaan na ito?
Opo.
Mm.
Ako.
Ito, nag-eskwela ka na din, Toy? Ha?
Ako.
Mm. Ikaw, Toy?
Hindi pa po.
Ari ka pa nag...
Ako. Hindi pa yung eskwela.
Ha? Gusto mong mag-school? Mm.
Ako. Still. Still.
Ibig sabihin, Toy, napasok kayo kahit walang baon?
Opo. Napasok po sa may mayong
Mm. Paano kapag may nakikita kayo mga bata na mga nagkakain, anong ginagawa nyo?
Naglalabasan na lang sa bata. Naglalaro.
Naglalaro na lang kayo? Buti hindi kayo nahingi doon sa kaklase na may sobra-sobrang baon.
Hindi po.
Kahit nagugutom kayo, nalaro na lang kayo.
Mama!
Kita ko lang
Ha? Anong masasabi mo kay mama mo? Galit ka kay mama mo? Totoy?
Eh.
Galit ka kay mama mo?
Dahil, tatakot ako.
Dae. Mm, natatakot ka. Kay papa mo?
Ano ba?
Nagtakot daw siya kay Papa.
Gusto mo nang mag-uwi si papa? Ayaw mo na?
Ayaw.
Mm. Bakit ka natatakot?
Kay Papa natatakot.
Bakit pinapalo ka ni papa mo?
Eh?
Pinapalo ka ni papa mo?
Ay. Hindi na ay.
Toy, ilang taong ka na, Toy?
Ano po, eight?
Eight, tas ikaw?
Ten po.
Ten. Ito ay one year old. Tas ikaw, Totoy?
Four. Ten.
Four years old. Huwag kayong maingay dito at seryoso si Tiyo Nindo. Yung Tiyo.
<laughs> Ito po, ah, nagsisilpon.
Oh. Nag-ano niya na, nagninegosyo. Para may makain kayo. Tiyo.
Kakanaan.
Oh. <laughs> Tiyo yun pala nila yun.
Para kang po. Umakyat ka na kaya sa poon. Okay.
Nene, gusto mong gatas? Ha, gatas? Gusto mong gatas?
Eh.
Oo. Oo. Oh, kape o gatas?
Das.
Gatas daw. <laughs> Nagatawa ako. <laughs> Gatas daw, ang bira. Ikaw, anong gusto mo? Kape o gatas? Gatas daw.
Ugat.
Alam ko ang gusto mo. Hindi gatas. Asukal. Napasay ka daw asukal. Ito, sino nagluluto sa inyo?
Yeah, si Tito Box.
Ay, yung, yung, tit, yung tito nyo.
Tito Box. Yung bakla. <laughs> Ito po.
Ay, grabe oh. Grabe nakangiti oh. Ang ganda pala ng ngipin nito.
Oh, nagtakula si Magay. Tita! Tintin po.
Nangingiririt na.
Ay. Yan.
Hmm. Nag-iigib yung isang bata oh.
Nine.
Hmm. Bata pa ito.
Ten.
Ang importante sa magkakapatid na yan, may pagkain sila. Marunong man din pala ito mag-ano, igib. Sino nahugas sa inyo, Toy? Sino nahugas plato?
Ito po.
Mm. Siya ang taga-igib, yung isa.
Iyo po. Siya po ang taga-igib. Ako lang taga-alaga ng bata.
Mm. Mm. Sino nagpapaligo sa mga kapatid mo?
Siya po.
Pinapaliguan ka din? Hindi. Sino lang pinapaliguan niya?
Ano? Ini po at saka yan.
Mm.
Ito po, nasa sarili na lang po.
Ah, nasa sarili ng paligo.
Nasa sarili po yung ano, kaligo.
Hmm.
Yung inya lang po duwang kakargo.
Totoy, may nagpunta na sa inyo dito na nagbigay tulong?
Opo.
Sino nag nagpunta na sa iyo dito?
Yung vlogger na at pulis.
May nagpunta na dito sa inyong vlogger? Sino?
Si ano po, si
Alvin.
Ah,
Pulis.
Al.
Alvin. Si Kuya Pulis at pulis.
Alvin. Tapos pulis. May nagpunta na dito ng pulis?
Hindi.
At doktor.
Di, di, D B W D.
Ah, D S W D I. Kaya pala may box kayo ng D S W D oh. Ano ang mga laman? May laman pa.
May bado, yan.
Wala na.
Patingin daw ng laman. Kailan lang nagpunta?
Oh, di mo dapat mo. Ilagyan ko lang po yan ng bado.
Hmm.
May laman po yan. Bado yan.
Nagpunta pala dito ang D S W D. Salamat po sa D S W D. Sa pagpunta po ninyo dito sa mga bata.
Bado.
Ay, mga damit baga binigay. Hmm. Di, may nagpunta pala ng D S W D dito.
Hmm, tapos pulis po.
Hmm.
Pulis, or
Dalawang pulis. Tapos may vlogger din nagpunta.
Opo.
Hmm. May gatas pa kayo?
Ma, nag na po.
Wala kayong gatas?
Hmm.
May gatas na binigay?
Wala po.
Hmm.
Binigay na lang. Hmm. Hmm.
Tutoy, maano muna ako, Toy, mabili lang ako sa palengke ng gatas, tas bigas.
Babalik mo kaya?
Oo, ngayon din. Ano?
Apa.
Mabili lang ako.
Tapos tinapay.
Tinapay?
Apa. Biscuit.
Biskwit?
Yung tinapay sa rambol.
Anong, anong tinapay?
Ampin. Kahit ano po. Sa tinapay.
Gusto ko naman na tinapay.
Hmm. Anong gusto mo?
Yung palaman.
Palaman na tinapay? Anong palaman? Bato? <laughs>
<laughs> Bato. Bato. Peanut butter.
Ah, peanut butter.
Opo. Peanut butter.
Ikaw, Toy, anong gusto mong bilhin ko? Tinapay din? Biskwit?
Biscuit.
Biscuit na pala gatas.
Tinapay.
Bawal ang sigarilyo, ha?
Di man po kami nasa garilyo.
Duduwa ko.
Di man po kami nasa garilyo.
Yan, salamat kay Alvin. Nabisita na pala ito ni Alvin.
Ale!
Uh,
Ano dyan?
mm. Pag maraming nagtutulong, mas mas maganda kasi para ma, ma, ano, marami yung ano nila, konsumo.
Oh! Mahulog na lang ako.
Ang delikado din yung bahay nila, oh, kahoy lang. Pag kunting hangin lang ito, dili pa din ang bubong nito. And Princess Angel, Angel, ah, Angel Heart.
Si Angel Heart.
Oh, nagkakanta si Saro.
Tutoy, kanta na toy, kanta.
Yeah. Ay, ay, naman.
Yan po mga kalingap, mga kabente.
Ayoko daw.
Tutoy, mabili muna ako ng ano nyo ha. Kailangan nyo. Hintayin nyo ako dito ha.
Opo.
Hmm. Basta huwag kayong mag-iiwanan ha.
Ataka.
Kahit anong mangyari.
Hindi po kami mag-iwan.
Hmm.
Magtutulungan po kami.
Tama.
May diaper.
Hmm. Hmm. Magtutulungan kayo.
Mm.
Hmm.
Miski naman ano mo po mangyari. Ano mo po mangyari.
Di mo iwan yung kapatid mo.
Opo.
Kahit bigyan ka ng pera,
Hindi. Hindi ko man po tatanggap yung perang hinihingi. Ay, di man ako nahingi pera.
ang importante sa'yo, yung kapatid mo.
Kami. Kami.
Sino nang, sinong laging ano, kaaway mo?
Wala man.
Ang kala ko, inaway ka nito. Ito na lang ang bibilin ko. Mabait man itong kapatid mo na ito.
Minsan po mataray kasi bakla. Bakla.
<laughs> Nalaglag si kapatid.
Wawa man. Ay, di man po ang baklaon. Sa nagkukaragit lang po.
Mm, nagkukurakit lang. <laughs> Mm.
Pero laki man po yan din.
Mm.
Laki din po yan.
Mm, mahal mo kapa- mga kapatid mo.
Niloloko ko lang po.
Mm. Ang importante, nagmamahalan din, nag-iiwanan ano.
Hmm.
Mahal mo man si kuya mo?
Huh?
Mahal mo si kuya mo? Tutulungan mo na lang si kuya mo, ano?
Wala na naman kuya.
Mm. Ikaw, Totoy, may problema ka?
Ah?
Wala. Anong problema mo? Toy,
Money.
anong problema mo?
Ayan.
Ha?
Pera daw. Pera daw.
Ah, pera daw. Ah, ano yung mga pera, Toy?
Bumabakal. <laughs>
Ibabakal. Ibabakal ng ano?
Taba.
Ha?
Pang-ulam.
Ah, pangulam.
Tinapay.
Ah, tinapay.
<laughs> Tama dyan.
Totoy. Totoy. May kamukha kang tinapay.
Mahilig mo po yan sa tinapay ay.
Oo.
Hindi nabubusog.
Ang ganda ng mata nito. Mukha siyang papel.
Kulay blue.
Papel di hapon. Oh, mukhang hapon ba itong bata na ito, ano?
Kulay blue. Ang, may iba lang po. May, may kulay blue digdi.
Sino?
Opo, kaya ko din.
Mm.
Hello? May palaman. Ako po.
Mm.
Biswit. Ako po.
Mm.
Biswit.
No, biskwit.
Ako.
Te, mapunta muna ako ha. Nakamotor lang kasi ako. Sakto na daanan ko po ito. Ayan, papunta po sana ako sa Pascual para dun sa mga iba, i-vlog ko sana. Sakto napadaan ako dito sa Baktas. Ayan, bibilan ko muna po sila ng pagkain para kahit papaano meron silang pang-araw-araw na pagkain. Ayan, kahit po ganito yung bahay nila, masaya sila na sama-sama. Oh, sige po. Yan po mga kalingap, mga kabente. Papunta muna po ako sa sentro. Mabalik na lang po ako dito sa mga bata. Yan, nakakawa yung sitwasyon po nila. Na bukod po sa maliliit pa lang po sila, naranasan na po nila yung hirap na, na dapat po ay nag-aaral sila. Dapat po may nagsisilbi sa kanila at may nag-aalagang magulang. Na sana yung mga nanay, mga magulang po na inaabandon ng mga anak, sana makonsensya naman kayo kasi sila po ay wala pang kakayahan maghanap buhay. Nakakawa yung sitwasyon na iiwan na lang kung saan. Maraming salamat din sa mga nagpunta D S W D, sa mga pulis po na nagpunta dito daw dito kahapon kay Kalingap Alvin. Salamat din po. Yan, mamaya maya po ma mag-grocery lang po ako para maipabot ko po yung tulong dito sa mga bata. Maraming maraming salamat po sa mga viewers ko po na patuloy po na nagsusuporta. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyo lahat.